Paano kung bigla na lang magdeklara ng giyera ang China? Gaano sila kabilis makagalaw? Mas mabilis pa sa inaakala ng karamihan. Tahimik man sa paningin ng mundo, ang China ay may tinatagong lakas na handang kumilos anumang oras. Ang sa likod ng mga mga syudad at malalawak na teritoryo, nakadeploy na ang higit dalawang milyong active soldiers, ang pinakamalaki sa buong mundo. At hindi lang yan. Kasama pa ang China People's Liberation Army o P L A, ang Reserve Forces, ay may five hundred thousand. Paramilitary, People's Armed Police, naman ay one million five hundred thousand. Ang kabuuang bilang, tinataya, ay may four million na personnel. Hindi lang ito tungkol sa dami. Bawat unit may kanya-kanyang assignment, posisyon at misyon. Sa loob ng ilang oras, kaya nilang i-deploy ang buong puwersa, handa para sa giyera. Gamit ang high-speed logistics, transport systems, and real-time coordination, kayang kumilos ng China sa himpapawid, sa lupa at sa dagat sabay-sabay. May mga tropa sa mountain regions, coastal areas, at strategic zones. May support pa mula sa Navy, Air Force at cyber units, lahat naka-standby. Bakit ganito sila kahanda? Dahil sa panahon ngayon, hindi sapat ang lakas, kailangan ng bilis. And kung kailanman piliin ng China na gamitin ang puwersang ito, isang tanong ang natitira. Handa rin ba ang mundo?